Ang taong ito ay dating satanista at itinuturing na pangatlo sa pinakamataas na mga pari ng satanista sa New York City. Ngunit ngayon ay isa na ang ebanghelista para sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang walang imposible sa Diyos. Kaya niyang baguhin kahit ang isang satanista o ang pinakamasamang tao.
I was the third high rank high priest in Santeria and witchcraft. I sold my soul to the devil. They marked my body, I shed the blood, and I signed a contract.
Si Jhon Ramirez ay isang pari ng satanismo na dating may pinakamataas na katungkulan, pero ngayon ay isa ng ebanghelista. Dating miyembro ng isang kulto at satanismo at nagsasagawa ng mga ritual at gawain na naglilingkod sa dyablo. Ngunit nagkaroon siya ng isang karanasan na magpapabago sa kanyang buhay, na nagtulak sa kanya na talikuran ang kanyang nakaraan at yakapin ang pananampalatayang Kristiyano. Si Jhon ay lumaki sa isang magulong pamilya at ang kanyang mga magulang ay gumawa ng mga witchcraft at espiritismo. Ikinuwento niya ang kanyang dating buhay na sinanay bilang isang high-ranking devil worshipper sa loob ng 25 years ng kanyang buhay. Mabilis na lumalim ang pagsasanay niya kasama ng iba pang matataas na ranggo ng mga mananamba ng demonyo. Base sa kwento, siya ay nagsasagawa ng mga ritual at seremonya noong siya ay isa pang satanista, kasama ang iba pang mga satanista at mga nilalang na itinuturing nilang demonyo. Ikinasal siya sa araw ng mga patay at ang mga bisita niya ay demonyo at satanista. Sinasabi niya na nakikipag-usap sila ng harapan sa mga demonyo, gumagawa ng mga dark arts at nambibiktima ng mga tao na wala umanong proteksyon ng Diyos. Naglalagay din daw sila ng sumpa sa mga lugar na madalas na may aksidente. Naniniwala siya noon na kaya nilang utusan ang mga demonyo. Pumayag sila dahil ang pangako daw ni Satanas ay kaharian sa impyerno. Ang hindi nila alam ay ang hari ng kasinungalingan si Satanas. Ang impyerno ay isang lugar ng parusa at hindi isang kaharian na pinamumunuan ni Satanas. Walang paghahari sa impyerno. Sa halip, ito ay isang lugar kung saan ang mga hindi nagsisi ay paparusahan kasama si Satanas at ang kanyang mga alagad. Sa katunayan, ayaw ni Satanas sa impyerno at alam niyang bilang na ang kanyang mga oras, kaya't puspusan na rin ang kanyang pagkilos para maraming kaluluwa ang kanyang maidamay. Sabi nga sa Apokalipsis chapter 20 verse 10, at ang dyablo na dumaya sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng halimaw at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Sa madaling salita, ang impyerno ay hindi isang kaharian na pinamumunuan ni Satanas, kundi isang lugar ng parusa ng pinamumunuan ng Diyos. Ang paniniwalang si Satanas ang maghahari sa impyerno ay kasinungalingan. Ayon pa kay Jhon, bilang isang satanista, sinasabi niyang ginagamit niya ang astral projection upang maimpluwensyahan ang mga pangyayari sa pisikal na mundo. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng paggamit ng mga sumpa at negatibong enerhiya sa astral plane, maaari niyang maimpluwensyahan ang mga pangyayari sa mga lugar na kanyang binibisita.
Pero alam niya ang mga limitasyon ng kanyang kapangyarihan. Hindi niya kayang sirain o maimpluwensyahan ang mga taong aktibong nananalangin at humihingi ng proteksyon sa Diyos. Para sa kanya, ang panalangin ay isang uri ng espiritual na proteksyon na hindi niya kayang lusubin. Ito ay isang puwersa na mas malakas kaysa sa kanyang mga ritual at kakayahan. Tunay na ang panalangin ay isang mabisa at makapangyarihang sandata sa kalaban. Bilang Kristiyano, pinaalalahanan tayo na manalangin ng walang patid. Sa Santiago chapter 5 verse 16, kaya't ipahayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hanggang sa makilala ni Jhon ang isang magandang babae na nag-imbita sa kanya sa simbahan. Hindi naman dahil sa tunay na pananampalataya ang pagpunta niya, kundi para lamang sa kanyang sariling kasiyahan at layuning maimpluwensyahan at manipulahin ang mga tao doon. Sa simbahan, nakita ni Jhon ang mga Kristiyano bilang mahina at walang kapangyarihan kumpara sa kanyang mga paniniwala bilang satanista. Para sa kanya, ang mga ekspresyong gaya ng hallelujah, mahal ka namin ay walang kabuluhan lamang. Ginagamit niya ang pagkukunwari para makapasok sa komunidad ng mga Kristiyano at maisakatuparan ang kanyang mga plano. Mas mahalaga pa sa kanya ang kanyang katapatan sa mga kapwa satanista kaysa sa pagpapanggap na Kristiyano. Isang linggo ng umaga, tinawag ng pastor si Jhon sa altar. Pumunta siya pero hindi niya inaasahan ang susunod na mangyayari. Akala niya ay matatago niya ang kanyang pagkukunwari. Bigla siyang nasapian ng demonyo. Ang demonyo ay nagbigay sa kanya ng sobrang lakas, kaya naitulak niya ang mga tao na parang mga manika. Ngunit ang kapangyarihan ng panalangin ng mga Kristiyano doon ay mas malakas dahil sa kanilang sama-samang panalangin at paulit-ulit na pag-uudyok kay Jhon na sabihin na si Jesus ay Panginoon kahit hindi niya maibuka ang kanyang bibig. At pagkatapos ay bigla niyang nasabi, si Jesus ay Panginoon, at umalis noon ang dyablo. Ipinakita ng pangyayari ang lakas ng pananampalataya at panalangin ng mga Kristiyano na nakakapagpalaya sa mga demonyo. Matapos ang pangyayari, nagulat si Jhon sa kabaitan ng isang nakakatandang naroroon. Sa halip na parusahan siya, binigyan siya ng regalo at sinabing mahal siya ng Panginoon. Hindi inaasahan ni Jhon ang ganitong pagmamahal at pagtanggap. Ang kilos na ito ay nagpakita ng awa, pag-unawa at pagmamahal. Isang bagay na hindi inaasahan ni Jhon sa Kristiyanong komunidad. Isang gabi, nagpasya si Jhon na wakasan ang kanyang paghihirap, kaya't nagpasyang tapusin ang kanyang buhay. Sinabi niya, hindi siya maaaring makuha ng Panginoong Hesus at hindi rin maaaring makuha ng dyablo dahil sa kanyang kahangalan. Para sa kanya, ang pinakamahusay na paraan para makaalis ay ang pagtatapos ng kanyang buhay. Hindi alam ni Jhon kung paano manalangin, ngunit nagsimula siyang makipag-usap sa Diyos. Ayaw ni Jhon sa Panginoong Hesus at sa mga Kristiyano. Determinado siyang manatiling malayo sa kanila at mas pinili pa nga niya ang pagsamba sa dyablo. Hinamon pa niya ang Panginoong Hesus na patunayan ang kanyang kapangyarihan o kung hindi man ay hayaan na lamang siya nito na mawalan ng buhay. Sabi ni Jhon, hindi ko alam kung ano ang tawag sa iyo ng mga tao. Jesus, ano man ang tawag sa iyo sa simbahan, ayoko sa iyo. Hindi ko ikaw kailanman magugustuhan. Ayaw kong maging bahagi mo.
Ayaw kong maging Kristiyano. Sasambahin ko ang dyablo hanggang sa mamatay ako. Kung mas malakas ka kaysa sa Diyos na pinaglilingkuran ko, ipakita mo sa akin ngayong gabi o hayaan mo na lamang akong mawala ng buhay. Nakatulog si Jhon at nanaginip sa isang kalsada. Puno ang tren ng mga tao. Ayon kay Jhon, ang kanilang mga mukha ay namumula at sila ay pupunta sa isang lugar na alam niyang hindi maganda. At habang ang tren ay tumatakbo ng mas mabilis kaysa sa liwanag, may isang babae na nagsimulang makipag-usap sa kanya na may malademonyong dila. Sabi nito, "Taksil, iiwan mo kami." Kaya sinubukan niyang pumasok sa gitna ng tren para hindi siya nito maabutan. Biglang bumukas ang pinto at agad siyang napunta sa isang mainit at nakakatakot na lugar. Lumabas si Jhon at nagtungo sa kadiliman habang papalapit sa lagusan ng impyerno. Isang matinding init ang kanyang nadama, hindi ordinaryong init ng lupa, kundi init at takot na bumabalot sa kanyang buong katawan, kasama ang kawalan ng pag-asa at matinding kalungkutan. Nang makarating daw siya sa isang bahagi ng tunnel, lumabas ang demonyo ng mas malaki at mas malakas. Sabi nito sa kanya, "Nakasama kita noong 9 years old ka pa lamang. Naging ama ako sa iyo. Ibinigay ko sa iyo ang lahat." Sinabi din daw nito na itatago siya nito at hindi na magigising sa itaas ng lupa. At nang pumunta ang demonyo para siya ay salakayin, biglang lumitaw ang tatlong talampakang krus sa kanyang mga kamay. Biglang nagising si Jhon at lumuhod sa Panginoon at naramdaman niya ang pagmamahal ng Panginoon. Doon niya napagtanto na ayaw niya sa impyerno at simula noon, sineryoso niya ang pagsunod sa Panginoong Hesukristo. Sinabi niya, "Ako ay isang alipin, isang alipin ng Panginoong Hesukristo. Maglilingkod ako sa iyo sa lahat ng mga araw ng aking buhay." Sinabi niya na hindi niya ipagpapalit sa kung ano ang kanyang natagpuan sa Panginoong Hesukristo. Kapatid, kung inabot ng Diyos ang buhay ni Jhon Ramirez na hindi lamang kinalaban ng Diyos, kundi sumamba pa kay Satanas, ikaw pa kaya ang hindi kayang abutin ng Diyos? Ang kwento ni Jhon Ramirez ay isang patotoo sa kapangyarihan ng pagbabago at pagpapatawad ng Diyos. Kahit gaano pa man kalalim ang iyong pagkalugmok sa kasalanan, may pag-asa pa rin para sa kaligtasan at isang bagong simula. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang pananalig kundi pagkilos, isang pagtalikod sa dating buhay at isang buong puso ng pagsunod sa Diyos. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba kundi para rin sa iyong sarili. Ang buhay ni Jhon Ramirez ay isang paalala na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat ng bagay, walang kasalanang napakabigat para sa kanyang awa. Kung ikaw ay naghahanap ng pagbabago, huwag kang mawala ng pag-asa. Hayaan mong gabayan ka ng Diyos sa landas patungo sa kaligtasan at isang buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal. Kapatid, kung napanood mo ito, hindi ito aksidente. Panahon na para talikuran mo ang pagsuway sa Diyos sa pangalan ng Panginoong Hesus. Mahal ka ng Diyos kahit sa tingin mo'y hindi. May pag-asa pa kahit sa tingin mo'y wala na. Ngayon na ang araw ng kaligtasan. Ang bawat isang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahiya kundi maliligtas. Sabi sa Roma chapter 10 verse 9, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.